Sana hanggang dulo magkasama tayo. Alam ko naman susuportahan niyo ako, but wala, sobrang thankful lang ako. Okay, bubuksan na natin. Ah! May laman! Ako muna unang sisilip. Oh my God! Guys, nakapasa ako. Hala! Guys, nakapasok ako. Nakalagay, "Congratulations, you passed." Ano? Tapos nakalagay na dito yung ano, yung play. Hala! Kinakabahan ako. Guys, nakapasa po ako. Hala, lakas ng kabog ng dibdib ko. Guys, nakapasa ako, nakalagay, "Congrats, you passed." Gusto niyo malaman yung play? Gusto niyo malaman? <laughs> Gusto niyo malaman yung play? So, ang title ng play na gagawin namin ay ito. Room. Ayan o, Room. Yung title niya is Room. And of